Apo nyo?
Baby ko po.
Ay, baby nyo? Ilan taon na po ba kayo?
61 po.
Siya?
16 niya nung.
Asawa nyo?
Opo.
16 years old, kayo 61. Sinsya na tayo ha, na curious lang ako kasi akala ko anak nyo tsaka mga apo nyo.
Opo. <laughs> Hindi po.
Yung pala, anak nyo talaga at asawa nyo.
Opo.
Ano po?
Ligaw tingin, halik hangin.
Ligaw tingin halik hangin. Magaling ka, sir.
<laughs>
Ha? Pag-ibig talaga mga kababayan, hindi natin matuturuan. At ang puso, pag tinamaan, ay hindi pwedeng diktahan. Hello po!
Hello po.
Tay, pasok ako!
Sige po.
Kumusta po kayo dito?
Ayos lang po.
Ayan. Pwede ba makituloy?
Sige po, sige po.
Ito bahay niyo, Tay?
Opo.
Kumusta ang buhay?
Maayos naman po, pero hirap din.
Ah, bakit hirap?
Kasi yung kayod medyo pa-extra-extra lang.
Ah, yung kayod pa extra-extra lang.
Opo.
Ilang taon na po ba kayo, Tay?
61 po.
Ano pangalan niyo po?
Roger Fernandez Escalante.
Tatay Roger.
Po.
Tatay Roger, magandang hapon.
Opo.
Ako po si Daddy Frankie.
Opo.
Ayun, napansin namin yung bahay ninyo dito, kaya nandito kami. No?
Opo.
Apo nyo?
Baby ko po.
Ay, baby nyo? Ilang taon na po ba kayo?
61 po.
Siya?
16 niya nung.
Asawa nyo?
Opo.
16 years old, kayo 61. Ah, ang galing. Late na yata kayo nag-asawa.
Opo.
Ha?
Biyaya ng Diyos.
Ano po?
Biyaya ng Diyos.
Oh. Pero siya yung una niyong asawa.
Hindi po, aba, hiwalay po ako.
Ay, hiwalay.
Ay, nakapag-asawa yung anak ko rito, nagkaroon akong manugang. Tapos nung tumira ako dito, yun, nakilala ko siya.
Nakilala niyo tong asawa niyo.
Opo. Ay, gusto rin ako ng mga magulang, okay lang.
Pero 16 siya.
Opo, nung magsama po kami 16 niya.
16.
Opo.
Tapos ito ang first baby niyo. Ilan po anak niyo dun sa una?
5 po.
Ah, 5.
May stable na po sila. Mama.
Stable na sila. Pero ngayon, paano kayo nabubuhay?
Tapos,
Tay, paano yung income nyo?
yung upo muna kayo.
Oo po ako. Sige, salamat po. Ayan.
Ano?
Paupuin pa si nanay dito? Ate? Ha?
Ano po, pagka may kayod, yun. Tsaka, kahit papano, meron din.
Ano po ba skill nyo?
Ano po, driver po ako. Wala na, hindi ko na rin kaya mag-construction.
Hindi nyo na kaya mag-construction, opo. Kahit pagdadrive siguro, hirap na kung 61 na kayo.
Opo, medyo malabo na rin mata.
O malabo na mata.
Opo.
Pero naasawa nyo, 16.
Opo.
Hello ate, okay ka lang?
Opo.
Ilang taon na yung baby nyo?
3 years old po.
Ah, so pagkasama ninyo, nabuntis agad.
Opo.
3 taon na yan?
Opo.
Parang ang liit pa, ano? Sinsya na tayo, ha?
Opo.
Na-curious lang ako kasi akala ko anak nyo tsaka mga apo nyo.
<laughs> Hindi po.
Yung pala, anak nyo talaga at asawa nyo.
Opo. Biyaya ng Diyos po.
Biyaya ng Diyos, opo. Pag mga ganyan, mga angel talaga.
Opo.
Pero nagulat lang ako tayo kasi 61, sorry ano.
Opo.
So,
Hindi, okey lang. Talagang ano, alam din ng mga magulang niya.
oh, alam ng magulang.
Kasi pagka hindi nila alam, hindi naman po pwede yun.
Mm. So, nabalo naman na kasi kayo.
Opo.
Paano yan? Nagpakasal pa kayo?
Hindi pa po kami kasal kasi minor siya noon.
Ah, minor, oo.
Tsaka wala pong hanapbuhay na maganda. Naghahanap po ng tsamba-tsamba lang.
Ah, tsamba-tsamba, paano yun?
Hindi, kasi, may sa ano po, may mga boss din akong dati na naging amo ko, tinutulungan din po nila kami.
Oo.
Pagka kailangan ko ng kunyari pang baby ko, panggatas niya, hiling ako sa kanya o pag gano'n.
Mm. Oh, mababait naman yung mga dati niyong boss.
Opo.
Pero matanong ko lang tay, kasi sabi niyo po sa akin, hindi niyo na kaya, which is alam ko naman kasi 61 na, tapos malabo na ang mata niyo.
Kasi opo. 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 Opo.
Paano yung ano yung plano mo ngayon tay sa anak niyo na 3 years old pa lang, yung future ba niya?
Oo nga po, pero hindi kasi may anak din ako dito na wala siyang anak.
Ah, mm.
So, bale ihabilin ko na lang po. Alam ko hindi na rin ako tatagal siguro.
Ay, bakit ganun? Ihahabilin mo na yung anak mo. Ay, hindi.
Hindi, para alam niya.
Hindi, tay, huwag ganun.
Hmm.
Kasi, kawawa naman, ano pangalan ng asawa niyo?
Mona Lisa po.
Ha? Mona Lisa.
Mona Lisa.
O, kawawa naman si Mona Lisa. Nandyan siya nakaharap.
<laughs> Mababalo siya kaagad ano.
Eh, bakit ganun ang thinking ni tatay?
Hindi, pero hindi kasi kaya ko nasabi yun kasi alam ko namang may edad na ako tsaka yung pakiramdam sa katawan.
Opo. Oo.
Talagang hindi na kaya.
Opo. Pero siyempre, yung nakaharap siya na parang ihahabilin mo yung anak ninyo,
Napag-usapan na po namin yun. Pagka saka-sakali, hindi niya makayanan, andiyan yung anak ko.
may asawa yung anak nyo.
May anak, mayroon po. Kaya nga babae po.
Anak nyo babae o lalaki? Babae yung anak nyo.
Opo, panganay yan.
Mona Lisa, okay ka lang?
Opo.
Kumusta ka?
Okay lang po.
Hmm.
Paano ka niligawan ni Lolo nung magsimula kayo?
Ligaw tingin.
Kasi 16 ka, ayon kay Lolo, underage ka nung time na yon. Anong ginawang...
Ligaw tingin, halik hangin, sir.
Ano po?
Ligaw tingin, halik hangin.
Ligaw tingin, halik hangin. Magaling ka, sir.
<chuckles>
Ha? Kaya lang, yun lang naisip ko ngayon, itong 3 years old.
Ano po. Siya lang ang inaalala namin kasi
Mona Lisa, may tanong ako. Sabi ni tatay, niligawan ka niya ng tingin ha, ano? Ligaw tingin, halik hangin.
ligaw tingin.
Namataan mo rin ba yung halik hangin niya? Ah, namataan mo rin.
<laughs>
Nasalo mo rin.
Opo.
Anong pakiramdam ng halik hangin?
<chuckles> Okey lang daw. <laughs>
Ha? Kinikilig si ate, mga kababayan. Ah, kasi ngayon lang ako nakarinig. Ngayon ko lang nalaman na pwede pala yung halik hangin.
Alam alam din namin na mali yung kasi 16 pa lang siya noon.
Opo.
Alam ko rin na ano, kaya ang tinanong ko kung gusto mo ba yung anak ko? Sabi nung nanay, oh, sige tanong mo yung anak mo, hindi ako.
Oo.
Pagka pumayag yung anak mo, sige sabi ko.
Mm.
Yun po.
Kaya nagkasundo kayo ng ano.
Oh, tinanong din pati yung lola, oh, pumayag yung
Ilang taon yung nanay niya?
kita mo naman. Hmm.
So, mas matanda ka pa sa biyanan mo.
Opo, opo.
Di ba? Si Mona Lisa, tatanungin kita, hindi mo pa ako sinasagot. Anong pakiramdam nung halik hangin? Ha? Ha?
Kinikilig na nga, eh.
Ay, kinikilig na.
<laughs>
Talagang magaling magpakilig si Lolo.
Mhm.
Ha? May agimat ka ba, Lo?
Wala naman.
Wala naman.
Mm.
Oh, si baby, ang tuwang-tuwa. Oh. Hello?
Hello po.
Asaan ang lolo mo? Ha? Saan lolo? Ay, nandoon.
Nandun daw sa labas, hmm.
Oh, papa mo, nasaan? Ang papa mo? Ito papa mo.
Hmm, daddy ang tawag niya.
Ah, daddy. Oh, saan ang daddy mo? Ayan. Ang mami. Ay, very good. Mona Lisa, paano yan? Yung sabi ni, anong naramdaman mo nung sinasabi ng
Siya unang kilig.
asawa mo, ha, Mona Lisa, na ihahabilin ka na lang sa anak niya? Okay lang ba sa'yo yon?
Kasi mahihirapan pa rin siya kasi wala siyang hanapbuhay noon.
Walang hanap buhay.
Nakikilaba-laba lang siya.
Ah, naglalaba. Mona Lisa, nakapag-aral ka ba?
Huminto na yun.
Sana nung magsimula kayo, pinag-aral mo muna kahit papano.
Kaya nga po, pero hindi kasi nag-work kami sa canteen sa Arellano, eh, Monday to Friday yun.
Ah, magkasama kayo sa trabaho dalawa?
Opo, kasi hindi ko po siya puwedeng iwan na nag-iisa dito sa bahay noon, yun.
Oo.
Kaya dala-dala ko siya.
Anong trabaho niyo sa kantin?
Ano lang po, helper ng tagahugas, gano'n din po.
Ay siya, ganun din. Pero saan kayo nagsimula? Paano kayo nagligawan?
Ay dito na po.
Dito.
Opo.
Kapitbahay kamo.
At saka isa pa may binabantayan kasi akong fish pond.
Opo.
Ah, Pagka namamasyal-masyal sila doon, sa fish pond mismo, nakikihingi ng ulam, ganun.
Saan? Oh, tapos?
Tapos yun, doon lang.
Anong laman ng fish pan?
Bangus po dati pero bumitaw ako kasi makakadisgrasya ka lang.
Bangos tsaka tilapia.
Bangus lang po.
Ah, bangos lang.
Opo.
O, nadali mo siya sa pabangos-bangos.
Hipon, alimango, ganun.
Ah.
Pagka may huli kasi sa fish pond,
Oo. Paano mo sinimulan ligawan, Lo? Curious lang ako. Ha?
dito na lang, sa bahay na nila.
Kaya nga, umakyat ka rin ng ligaw.
Ligawan ko na lang yung anak mo, sabi ko doon sa nanay. Ba, ba't ako tatanungin mo?
Oo.
Yung anak ko, sabi lang.
Pero bago ka man ligaw, nagbigay-bigay ka muna ng bangos.
Opo, ito matakaw sa alimango.
Gaano karaming... Ha?
<laughs> Matakaw sa alimango.
Ay, matakaw sa alimango. Gaano karaming alimango binigay mo?
Hindi, pagka may huli po kami, siya, pinagluluto ko na siya doon sa fish pond.
Ah, nagluluto ka rin ng ano, alimango.
Opo.
And then, magbibigay ka rin dito ng ano.
Tapos, opo, magdadala siya, mag-uwi.
Oo.
Alam naman nila na nandun siya.
Opo. Hanggang sa magkaroon na kayo ng anak. So, paano ngayon yan, Tay? Paano yung income ninyo araw-araw?
Tulad po ngayon, may drive sana ako, hindi ako natuloy kasi inihatid ko yung anak ko sa bayan.
Opo.
Tapos hindi ako nakapag-drive kaya okay lang.
Ano yung ida-drive nyo po?
Yung ano po, yung van din.
Ah, van. Okay. Sa bagay, no?
Opo.
60. Eh, mukhang maingat ka naman sa katawan, Tay. Ah, kaya pa, no? Kung nga lang, naisip ko lang kaagad. Pasensya ka na, Tay, ha? Naisip ko lang kaagad kasi kung 61 ka plus 10 years, 71 ka na halimbawa,
Mahirapan ako.
eh, 3 years old pa lang, 13 pa lang siya. No? Si ate, ay Mona Lisa, ba't hindi nagsasalita? Mona Lisa, okay ka lang?
Ganyan yan, mahiyain talaga.
Ah, mahihain talaga. Pero wala naman siyang problema.
Wala po.
Sorry po, ah. Oh. Ang pag-ibig talaga, mga kababayan, hindi natin matuturuan. At ang puso, pag tinamaan, ay hindi pwedeng diktahan, no, mga kababayan, no?
May
Hindi pwedeng diktahan ng puso. Yun lang, pasensya na po kayo kung meron man akong hindi magandang nabitawan na bigla lang po ako. Naisip ko lang kasi yung future ni baby. Pero gaya ng aking sinabi, si God lang po ang nakakaalam at hindi natin pwedeng husgaan ang tao kahit sino man, no? Dahil si tatay, maparaan din naman, no? Pero, Mona Lisa, may tanong ako sa'yo. Tanong ko kanina kung anong lasa ng ano eh, halikhangin eh, no? Hindi pa niya, oh, anong lasa ng halikhangin?
sabihin mo.
Ha?
Sabihin mo.
Paano nga ba, Lo, paano nga ba ginagawa yung halik-hangin?
Ay naku. Gaganon ka lang.
Paano?
<chuckles>
Paano? <laughs> Tapos nasasalo din, ha?
Tuwang-tuwa tuwang-tuwa naman na.
Ah, tuwang-tuwa naman pag ginahalik-hangin mo siya.
Mm.
Oo. No?
Ingkor.
Mona Lisa, gaano mo kamahal si Lolo?
Kumbaga
Matagal na din.
Matagal nang mahal. Oo. Si Lolo naman, alam ko si Lolo, mahal na mahal mo, siyempre, batang-bata yan.
'wag yan, 'wag yan.
Kumbaga parang sa edad mo yan, sorry ano, panalong-panalo si Lolo talaga, no?
Opo. Kaya nga ginagantihan ko ng pag-aasikaso sa kanila.
Oo, yes po. Siyempre, pagka ang tao talaga nagmahal, di ba? Sabi nga nila, ang pagmamahal, bubulagin ang lahat eh.
Correct.
Di ba? Kahit harangin pa yan ng kung ano man. Pag nagmahal, walang sinisino yan.
Talaga po. Opo.
No?
Opo.
Eh, napakabait naman ni Lolo, ano?
Tsaka maalaga talaga ako.
Ah, maalaga ka po talaga
Kahit na isusubo ko na lang, papakain ko na lang sa kanila.
para sa kanila.
Gano'n lang talagang buhay.
Opo.
Eh, akong mas matured sa kanila, kaya akong nag-a-adjust.
Hindi lang matured, Lo.
Hmm.
Matured na matured ka sa kanila kasi 16 plus.
<laughs> Opo.
<laughs> Ano?
Opo, opo.
Oo. So si Mona Lisa, ano naman ang gawain niya rito sa bahay?
Oh.
Naghuhugas po.
Ah?
Naghuhugas, maglalaba.
Naglalaba.
Maghugas, maglalaba. Naghahanap buhay ka rin?
Di.
Ah, si tatay lang talaga, yung asawa mo lang. Kumusta naman? Masaya? Happy? Wow. Gaano kasaya ang buhay dito? Hmm? Gaano kasaya ang buhay? Uy, titingin lang ka sa asawa, ha?
Masaya ako.
Titingin lang, kinikilig talaga eh, no?
Masaya lang. Alam na alam naman niya na ano, na hindi sila napapabayaan kasi.
Ah, alam naman niya na hindi napapabayaan.
Opo.
Opo.
Kahit na konting may makakayod ako diyan, pangbiling bigas kaagad.
Opo.
Yun ang
So sa ngayon, may bigas kayo?
mayroon pa pong konti, yun na lang.
Ilan? Ilan sako?
Wala pong sako.
Walang sako. Ilang kilo?
Mga 3 yun.
Ah, tatlo. Kailan nyo binili yan?
Nga nung isang araw pa.
Anong isang araw? Sige, dahil nakilala ko kayo at napakabait ni tatay, bigyan ko ng ano, bigyan ko kayo isang sakong bigas. Guys, pahingi isang sakong bigas para kay Lolo, no?
Okey, thank you. Salamat po.
Oo.
Guys, pangisan sakong bigas. Ayan. Anong ulam nyo po? Nag-lunch na po ba kayo?
Opo, nag-lunch na po.
Anong ulam?
Yung kamatis po, opo, gisang kamatis tapos yung talong prinito.
Kamatis. Oo. Ah, masarap, oh. Sa bagay, sa totoo lang mga kababayan, kung talagang maingat ka sa iyong katawan, yung 61 years old, malayo pa mararating niyan.
Opo, basta madiskarte ka lang po.
Ano? Malakas pa yan. Wala namang bisyo si Lolo.
Meron, sigarilyo lang.
Ah, sigarilyo, nagsisigarilyo. Pero sana, Lo, huwag ka na mag-yosi para mas humaba pa ang buhay mo, maalagaan mo pa sila.
Opo, hindi paminsan-minsan lang naman.
Gaano kadalas yung minsan?
Ah, madalas po minsan kami.
Oh, tingnan mo, madalas yung minsan. Ah, di ba?
Makakalimang stick, gano'n.
Ah, nakakalimang stick. Malakas ka pa talaga, Lo.
Opo.
Ayan, eto, ayan. Oh, dito, dito. Salamat, Kuya Jesse. Ayan.
Laking tulong po yan.
Ha?
Laking tulong po yan.
Malaking tulong.
Opo.
Oh, sabi ni Lolo, nakakalimang stick pa.
Opo.
Pero pwede ba, Lo, stop mo na yon para sa mga anak mo.
Kaya
No? Kasi sa hirap ng buhay, para humaba pa buhay mo.
opo.
Para mabantayan mo pa sila.
Opo, yun lang naman ang bisyo ko sir, hindi naman ako umiinom.
O kahit na masama pa rin sa kalusugan yung yosi.
Alam opo, tama po.
Diba? Kasi sabi mo, yung 5 araw-araw, magkano isang stick ngayon?
₱3 isang stick.
Ah, 3 piso.
Opo.
Oh, pero kahit na, no? Oo. Diba? Pero nakakalimang stick pa.
Opo.
Malakas pa.
Opo.
Matigas pa. Gaano katigas?
Matigas. <laughs>
Ay, bakit tumitingin ka sa asawa? Mona Lisa, matigas pa ba si tatay? Aba! Gaano katigas si tatay?
<coughs>
Ha? <laughs> Oh? Nakakailan pa si Lolo? Atay, nakakailan pa ba?
Isa na lang.
Isa? Araw-araw? Ay gabi-gabi?
Mm.
Ah, puta. <laughs> Sorry mga kababayan. <laughs> Hindi natatawa ako mga kababayan kasi si Lolo na 61 years old, isa daw gabi-gabi. Eh si JC 50 pa lang eh. Once a month na lang daw. No? Kuya JC, asan ba si Kuya JC? Oh, by the way mga kababayan, pasensya na po kayo sa biroan namin, ano? Pinapatawa ko lang si Lolo. Pero totoo yun, Lo, nakakaisa pa gabi-gabi.
Opo.
Oh.
Siguro 3 times a week na lang siguro, gano'n.
Ah, okay. Ano sikreto, Lo? Bakit napapanatili mo yung lakas mo?
Wala, gano'n lang.
Ganun lang.
Hindi ako nagte-take ng kahit anong ano.
Hindi ka nagtitake.
Opo.
Tapos, Lo, gaano na kayo katagal nakatira sa bahay na to?
May 4 years, oo, 4 years mga opo.
Ah, mga 4 years na kayo dito. So ginawa nyo to mula nung magsama kayo?
Kasi dati diyan ako nakatira sa kabila, nung ano, "Gawa na kayo ng bahay niyo," sabi nung nanay, itong inayos ko.
Opo. Oo. Ah, kaya ito ginawa nyo.
Ito lang nakayanan ko, 'di "O mapagtitiisan ng anak mo 'yan, sige," sabi ko.
Oo. Oo, walang problema.
Opo.
Ang importante dyan, pinakamamahal mo at wag na wag mo nang lulukuhin.
May masilungan. Opo.
Nasubukan mo na ba nagloko?
Ay hindi po.
Ah, okay, very good. Akala ko eh, nakacham na, kumbaga, swerte-swerte na eh.
Wala na pong magkakagusto.
Anong wala? Itina mo nga, oh.
Isa na isa na lang.
Isa na lang, parang gusto mo pang dagdagan, ah.
<laughs> Hindi na.
Ha? Ay, hindi na. Eh, sabi mo, isa na lang eh. Kung may pagkakataon, dadagdagan pa ba?
Siya na nga lang ang ano, siya na nga lang ang napasagot ko.
Ayun. Pero bago mo siya, ano, napasagot, may mga nililigawan ka rin.
Wala.
Ah, wala. Siya lang talaga.
Opo.
Sige, Lo, maraming maraming salamat sa kwentuhan natin.
Opo.
Hiling ko po na humaba pa ang buhay mo para sa anak at asawa mo, ano?
Opo.
Magbibigay din ako lang ng ano, pambili yung ulam.
Opo.
Kawawa naman puro kamatis. Bigay tayo pang ulam kay Lolo para mas lumakas pa.
Opo.
Ano paborito mong ulam, Lo?
<chuckles> Manok siguro, opo.
Manok. Bulalo.
Ay hindi na po.
Ay, hindi ka mahilig sa bulalo? Pampalakas yun, Lo, eh.
Opo.
Yung sinusupsup.
Ay yung ano, yung, baka po.
Opo.
Yung mga litid siguro, mm.
Oo. Pampalakas yun, di ba?
Opo.
Kumakain ka rin ba yun, Lo?
Opo.
Ayun, kaya pala malakas ka eh. No?
Dun sa kantin pero hindi dito hindi na kami nakakabili nun, mahal kasi bilihin.
Ah, doon. Bakit? Mahal.
Opo.
O, si Mona Lisa, anong gusto mong ulam?
Manok din.
Manok din. O, so bibigyan ko kayo pambiling manok, ha? Kanino ko ibibigay? Kay tatay. Tay, bilangin mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okey, thank you po. <chuckles>
<laughs> Sige tayo, no?
Opo, opo.
Pasensya ka na at hiling ko talaga, ingatan mo sila.
Opo, opo.
Kasi bata pa. 3 years old.
Opo.
No? Huwag ka na magyosi.
Opo, dito na lang.
Ingatan mo yung katawan mo. Ha?
Opo.
Sige tayo, maraming maraming salamat. Ako po si Daddy Frankie.
Alam.
Salamat at nakarating ako dito sa inyo.
Opo.
Magmahalan po kayo. <laughs> God bless po. No?
God bless din po. Sana dumami pa pong ano, matulungan niyo po.
Ayan, so. Ayan. Opo. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, isa na namang patunay sa kasabihan, ang pag-ibig walang pinipili. Kahit sinong humarang, pag tinamaan ng puso mo, ano?
Opo.
Walang makaharang dyan. Kaya, mga kababayan, maraming maraming salamat po. Pero Lo, bago matapos ang bidyong ito, ano?
Opo.
Nakabidyo tayo, i-upload namin ito.
Opo.
Lo, isang mensahe sa ating mga kababayan.
Ah, Basta mabuhay ka ng legal, yung walang halong ano, walang halong kumbaga sa ano, 'pag nagtanim ka ng mabuti, aani ka ng mabuti. Opo. Yan po ang ginawa ko sa mga amo ko kaya minsan pagka wala kami, silang nagbibigay sa amin.
Pero yung pag-asawa mo ng underage, hindi legal.
Ay, yun po.
Oh.
Alam ko po yun, pero hindi po sapilitan yan.
Ala. <laughs> Ay, hindi sa pilitan.
Opo, ginusto rin ako.
Sa bagay, may anak na at ngayon ay nasa hustong gulang na. At wala rin kaming balak or mangialam or what.
Opo.
Nagkataon lang na kayo ang naituro din ng ating mga scouter, no?
Opo.
Kaya maraming maraming salamat po tayo.
Opo.
Mona Lisa, no? Sana nakatulong ang Team Daddy Frankie sa inyo.
Opo.
Okay? Anong masasabi ni Mona Lisa nakatanggap ng blessing sa araw na to?
Thank you po.
Thank you. God bless po. Tabi ko lang itong bigas tayo, ha?
Opo po, sige po.
Ayan.